Maligayang pagdating sa five Hakbang na Plano para sa walang hanggang buhay sa twenty twenty-five.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Handa ka na bang buksan ang iyong buong potensyal at gawing pinakamatagumpay na taon ang darating? Hakbang isa, magtakda ng malinaw at maaabot na mga layunin. Tukuyin kung ano ang tagumpay para sa iyo at hatiin ito sa mga hakbang na maaring isagawa. Hakbang dalawa, magtaguyod ng positibong kaisipan. Tanggapin ang mga hamon bilang mga pagkakataon at panatilihin ang optimismo. Hakbang tatlo, bumuo ng malusog na gawi. Bigyan ng prioridad ang iyong physical at mental na kalusugan sa pamamagitan ng regular na ehersisyo at balanseng nutrisyon. Hakbang apat, pahusayin ang iyong mga kasanayan at kaalaman. Mag-commit sa patuloy na pagkatuto upang manatiling nangunguna sa iyong larangan. Hakbang lima, panatilihin ang konsistensya at pananagutan. Regular na suriin ang iyong progreso at ayusin ang iyong plano kung kinakailangan. Sa pagsunod sa limang hakbang na ito, maaari mong likhain ang isang walang hanggan buhay sa twenty twenty-five. Magsimula ngayon at gawing pinakamahusay na taon ang darating. Maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe para sa karagdagang mga tips sa personal na pag-unlad at tagumpay.
If you find this video helpful, leave thanks comment in the comment section. Thanks for watching.